Mapagpalang araw, mga kasawlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Pagka-uwi na pagka-uwi po namin galing mamalengke, mga kasawlo, ay ibinabad ko na po right away etong ating Pancit Malabon noodles. Bale, hindi ko po pala sinunod yung kung ano yung nakalagay sa packaging, kung paano po lutuin yan. Bale, ibinabad ko po yan four hours, four hours! Apat na oras bago po natin lutuin yung noodles. At habang binababad po natin yan, pagkatapos ko pong binabad yung noodles, ay inasikaso ko na po yung mga hipon at yung ulo po at pinagbalatan ay inilaga ko para pangsabaw sa ating Pancit Malabon para mas malasa po. As usual, meron po ulit tayong cheesy hotdog overload dahil mabenta po yan. So ayan po, no, dinig na dinig po habang nag-voice over tayo, sumisigaw si tatay. Tinatawag yung pangalan ko dahil may nagbayad po ng order kanina. Ayan po, at nagluto na po pala tayo ng ulam natin, mga kasawlo. Ang ulam po natin ngayon ay chicken curry. Bago po tayo mabisi ay pagluto muna po natin si Rai Rai. Favorite niya yan, chicken curry. At pagkaluto po niyan ay kumain na po tayo para may lakas tayo dahil maghapon na naman po tayong magluluto. Pagkatapos po natin kumain, mga kasawlo, ay inasikaso ko naman po, ayan, nasangkapan ko na yung ating puto at inilalagay ko na siya sa molder at isasalang ko na po siya sa steamer. Pag madami po tayong pa-order na ganyan, kahit hindi po pre-order or mga bilao, food tray po na pa-order natin, inuuna natin yung puto dahil matrabaho po yan, madaming magahol. Nanung madaming magahol? Malakas yang mangan oras sa dareng Kapampangan. Very time consuming po. So ayan, uh, sa ten pieces po per styro ay seventy pesos po. seventy pesos po yung benta natin dahil hindi po yan tinipid sa sangkap. Uh, puto ala Goldie or ala Susis. Isa sa konti lang po yung tubo ay ang puto pero matrabaho siya. Pero kailangan po natin magtiyaga dahil mabenta siya sa atin. Um, kinukuha natin siya sa mabilisan. So after po niyan ay napakuluan ko na po pala yung ating tubig para sa pasta at inango ko na. Mga bandang twelve thirty na po yan nung inilaga ko yung pasta dahil two thirty po yung pagdi-deliver natin ng merienda. At pagkaluto po ng ating uh, Malabon noodles ay niluto ko na po yung ating Malabon sauce, Pancit Malabon sauce. Uh, parang ano lang po siya, no, palabok, ganun. Pero palabok din, ganun. Ganun din po. Paano lutuin yung palabok, ganun din po yung sa Malabon. Yung pinagkaiba lang po talaga ay yung kanyang noodles. Very makapal yung sa Pancit Malabon po at manipis naman po yung sa Pancit Palabok or Pancit Luglug. Kayo po mga kasawlo, ano po yung mas prefer nyo? Yung palabok na manipis po yung noodles niya or yung pan, ito pong pansit malabon na makapal po yung kanyang noodles. Si Ray Ray po kasi nung last birthday niya, pinagluto ko siya. Nag-request siya ng pansit palabok. Kaso ganito po yung niluto ko, yung makapal. Ayaw po niya. Nadismaya ata siya. Kalagad na namang may request ni nga na ako rugume, dismayaya pa. So ayan po, luto na po yung ating pansit malabon. Bali yung pansit malabon po pala natin ay nahalo agad yung sauce kasi iba po yung texture ng noodles ng pampansit malabon. Kaya kailangan pong agad ihalo yung kanyang sauce. At habang mahinit-hinit, mahinit-hinit Kapampangan nose po, pasensya na po, maraming age, walang age. Pagkasaka po ng ating pansit malabon ay inilagay ko na po siya sa kanyang lagayan. At tinitimbang ko po yan. Nasa three hundred fifty-five grams to three hundred sixty grams po yung ating lama, nilalaman ng pansit malabon. Nasa five hundred milliliters tub po. Sulit na sulit po. Pag tinanggal nyo po yan sa tub, sobrang bubuhaghag pa po yan. Tapos may toppings po yan na baboy, giniling na baboy po. Meron po yang hipon, chicharon, garlic, dried, dar, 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 dried <laughs> garlic. Tapos may itlog pa po yan at saka yung dahon ng sibuyas.
Pasensya na
Po pala kayo mga kasawlo kung bulol po ako magsalita, lalong-lalo na po sa Tagalog dahil hindi po ako sanay. Tawang-tawa nga po si Ray Ray dito sa akin, nasa side ko po siya. Very natural lang po tayo dito mga kasawlo. So ayan po, delivery time na po. two thirty onwards, three P M po talaga yung delivery natin, pero inaagaan natin para madali po tayong matapos or agad tayong matapos. At shoutout nga po pala sa mga sisters ko na laging nag-order, si Sis April, si Sis Kat, at saka si Sis Weng po. Ayan, bilabilao pa yung in-order nila. At thank you so much po mga kasawlo. Hanggang dito na lang po. Ingat pong lahat. God bless us all po. Bye! Ayan po pala si Sis Kat, dinaanan niya yung order niya. Bili din po kayo sa kanya mga kasawlo. Um, nagtitinda po siya around Porac Pio. Ganyan po pala. Thank you. God bless us all po.